May kuryente pala dyan, oh. Patay mo muna yung LED. Naglakad sa gitna ng kalasangan. May ano-ano ng bag eh.
Malapit na tayo.
Malapit na?
Hindi nakaano. Baka di nakatutok sa
Kung malapit na, sisiw lang to. Di pa nga ako pinawisan. Nabuang na kamar.
Puputulin.
100 step na lang. Tabi ka, Mar. Tingnan niyo yung motor, saan dumaan. Tawid ka pag baliktad.
Say hi!
Ha?
Mahogany. Mahogany, bagyo.
Hmm.
Picture mo ako. Kaya mo. Yung pag nagdilaw. Yung ganyan. Ayun, yung buhok. Ilaline mo lang siya. Huwag ka dyan para walang puto bomber.
Wala nga.
Game. Maglalakad ako dyan. Okay na? Yan. Diyan ba yung papuntang Zipline?
Ayun na yata, oh.
Ha?
Tower na yan.
Tower nga yan.
Malapit na?
Ako, ano lang po, tingnan lang po.
Dito na lang tayo daan.
GoPro po yung camera nyo?
Yan po, mataas po dyan.
Ay, 360.
Oh, yan. Pag ginanon mo.
Oo ah. Pagsasakay sa zipline, kuha lahat. Ganda.
Ganun na po.
Nagkakait po ba kayo?
Oo.
Wala pa po, hindi open.
Wala pong tao.
Anong oras open?
Ala po. Ala ko ah.
Tingnan ko.
Punta na natin sa taas.
Doon tayo sa may pagbababaan. Tataboy. Saan ba babayan?
Doon po sa kabilang bundok.
Sa may kabila po.
Paano yun? Sino maghahatid papunta dito sa akin?
Maglalakad na po kayo.
Ah.
Ah.
Silip lang, ano lang. Ba't naisip ko gabi?
May pasada ka na single ba no? Sakay tayo, sa daan lang yan.
Ah, dito Mar, may ano pala. Hangin pala dito.
Baka mamaya pa mag-open to.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Di naman nakakalula yan, boss. Ah? First time ko pa naman sumakay.
Simula lang.
Simula lang.
Ito kaya papunta doon.
Ano pa?
Tara yan. Ano?
Tara! Takot ka?
Dito lang na nakakatakot, sir. Pag nasa gitna ka na, parang wala na.
Oo.
Ah,
Saglit lang po yan.
mga ilang minuto yan?
Mga kon lang, tatlo. Pero pag natigil ka, medyo matagal din konti.
Paano pag natigil ka sa gitna? <laughs>
Susunduin ka nung dalawa.
Oo.
Ikaw na lang, Mar, ayaw ko. <laughs>
Natatakot talaga.
Di ako, mano ko. Kuha ka na lang dyan kung ano gusto.
Anong name of depende?
Ay, ko na yun.
Ako na lang din?
Opo.
Ano yan, may bayad din.
Oo. Waiver to. Dalawa na tayo.
Isa lang. Ayun, kuha ka na lang doon isa. Hindi, ayaw ko nga.
Parang kalbagalo.
Sinong kukuhanin ko dyan?
May sakit ako sa, ano, <laughs> atay.
Sino po gusto sumakay? Lilibre ko. Kailangan ko lang ng kasama.
Oh, yun siya daw, oh.
Tara! Dito!
Ayaw niya kasi.
Ayaw ko. <laughs>
Isa lang. Sila po yung ano, ay pangalan po nung isa yung ano.
Opo.
Oh, libre isa. Wala siya kasama eh.
Ayaw kasi ng kuya ko eh. <laughs> Ayaw niya. <laughs> Kuya, lista mo yung pangalan mo.
Katakot din.
Babalik ka dito ba? Oo, oh, maglalakad naman ko pa. Pag malayo na ako, pindutin ko. Pindutin ko pa itong gitna, di ba?
Oo.
Oo.
Karera pala yan, Mar.
Pa, maglalakad ka ulit papunta dito.
Pababa lang yan. Ayos lang yan. Pababa.
Pa. Ano lang number ni Papa?
Yung Ray-Ban mo, ibaba mo yan. Malaglag yan dyan sa ano.
96385.
Ingat ka doon sa pagbiyahe, ha. <laughs>
Pag ganun pala yung hangin, bigla sila.
Pag hininto kayo, sunod kay helicopter. <laughs>
Baka kaya mo bumalik dito.
Hindi tayo rin maglakad.
Kaya mo pa kaya.
Babalik dito.
Lakad yan.
Maglalakad.
Kung ay magpamatay, ma'am.
Paakyat dito.
Apo.
Ah, sige.
Sabihin nyo na lang sa driver doon, ma'am.
Baka hindi pa ready doon, boss. <laughs> Mamaya. Ah, ready na yan?
Ikaw muna, sir. Ikaw muna.
Pero.
Sige po. Tapos ka, sir. Pababa? Hindi.
Kaya ko.
Push up mo, sir. Ate. Push up mo po. Ganito. Yan. Kaya mo lang, sir, no? Iangat kita. Ah.
Wala, nanginginig na oh.
Hindi ka kaya yan pa.
Ano, cellphone ko? Ano yung cellphone?
Ay,
Ha?
Da, kaya mo yan!
Kaya ka may tali yan?
Oy, takpe, dugtog naman kayo! Ano ba paparap mo?
Paparap ko.
Kalbo yung toto sa kami.
Ayaw kasi niya eh. Balik mo tayo dito sa akin harap mo.
May tricycle pa pa.
Nanginginig kasi ang
Maganda mayroon nag-video doon.
Ano mo, ma'am?
Yung.
Yung hawak mo. Ilapag mo po, sir.
Hindi siya pwede ano kay maano yung
Ganyan Ayan na, pwede na yan.
ah,
Ay, kamay kabila. Tapos push up mo, ma'am.
Baka, sa gitna, dyan ka na, tumalong ka na lang.
Opo. Yan.
ah, sige.
Dito lang po sa malapit. Yan. Straight mo lang po na. Iangat kita, ma'am. Huwag mong tatanggalin to para di ka may tusok na.
Ah, sige. Oo.
Ano pa yung pagkain natin, wala na. Lagayan mo. Kalbo yan.
Sige po, kunin mo na yung ano mo. Hawak mo, ma'am.
Asa mo pa,
Wait.
Okay.
Wait lang.
Sige lang po.
Tapos, bitawan mo sa, ano ah.
Po.
Kaya kami nito?
Opo.
Ha? Pang ilang kilos ba yung nakakaya ng
Pang 500 po.
Yung Ray-Ban mo, di ba malaglag yan?
Okay na po. Unahin ko saglit si sir.
Matanda na siya.
Ano? Boylo, wala, wala daw. Wala. <laughs>